Hello mga ka-super! Happy Sunday! So ngayon kami ay mag-church ni Ate Esty. May iwan si Enjoy. Ayan o. Oh. Pinag-rest ko naman siya. Sabi ko para mapag-church kami. five o'clock yung church. five p m. So si Indoy ay nagsimba na kaninang ten thirty a m naman. So kami naman ni Ate Esty ngayon. Hindi nga makaalis kasi may inantay akong delivery kay Costco. Eh wala pa. Wala na akong oras. Kaya si Indoy na lang pagre-receive ko. GCash payment na lang. Bigas din yon, tsaka one point five Coke. Naubusan na kami ng one point five Coke. Wala na talaga. Nag-order ako kahapon ng tatlong case. Naubos hanggang ngayon. Dami ng Coke. Coke Alfonso. Yun, tsaka bigas. Update sa bigas. Ah, mahal na naman. Yung Fuji, pang sixty-five kilo na. Tapos yung iba, sixty-three, six, wala. Ang mahal ng bigas, nakakaloka. So, ayan, magsimba muna kami. Si Indoy na bahala. Okay? So, mamaya na lang tayo mag-chika-chika pag uwi namin galing simba. Pakita ko sa inyo magkano yung presyo ng bigas. Nag-order na rin ako ng mga candies, malagkit, tsaka yung mga iba pa, yung mga mismo. Okay? So, mag-church muna kami. Bye-bye! Church time! Salamat sa Panginoon, sa blessings. McDo muna kami ni Ate Esty. Bago umuwi. Talaga ha, ang mga birds. Ubus na ako. Ilan? Okay. Sa inyo? Ano pa? Bukas. Ayun, okay na yan. Ayan, ayan. Tres isa. Okay na rin yan lagayan. Ilan dito? Dalawa. Nine. Sobra na. Dalawa lang pala. Okay na?
Thank you. Dad, halika Dad. Dad. Dito Dad. Sarap to, Dad. Sarap tong pare.
Hello mga ka-super! I'm back! May masaya na namang tendera na kagala, di ba?
Hello, Kainday.
<laughs> Pagka-uwi namin, aligaga si Indoy. Yes, sir.
<laughs> Daming customer. Pila-pila, no? Naaligaga. Ang dami nga niyang benta. Wow, ang daming bills na nagbayad ngayon, no? Nakatakip lang yung amin dyan para di makita, no? Ngayon, kanina nga bago ako umalis, sabi ko mayroon tayong delivery kay Costco, Consumer Goods Trading dito sa Dasmariñas, Cavite, Cavite area lang. Nearby lang yung kanilang dinideliveran dito sa Molino, sa Laoag, mga ganon. So, itong update natin sa bigas, talagang pamahal ng pamahal yung bigas natin Fuji na number one best seller ay one four eighty na sa kanila. Pang sixty-five ko na siya kasi before, sixty-three lang siya, oh. Ginawa ko ng sixty-five. Ayan yung ating ibang bigas, oh. At yung ating pinakamurang Angelica ay fifty-five na siya. Ayan, oh, kasi ang mahal na rin, nagmahal na. one two ten lang to eh. one one eighty nga lang to eh, nung ano ko. Ngayon talagang pataas ng pataas ang bigas. So ito, ang aking in-order. Apat na sako, dalawang Rose Angelica na pinakamura natin, fifty-five ang pinakamura natin bigas dito. Bukod dun sa ating Mary Mart na forty na lagi naman ubos yun. So dito sa ating mga bigas, fifty-five pinakamababa, pinakamataas natin ay sixty-five. Itong si Fuji at saka si Jasmine. Yan. <clears throat> So marami pa tayong bigas dito. Dito, ayan. Tapos dito, meron pa tayong mga bigas. Ito, fifty-five na rin to. Pero pag nagpalit ako nito, magiging fifty-eight na yan. Pinapaubos ko muna itong fifty-five bago ko i-display yung Angelica. Tapos itong mga Fuji, yan, mga Jasmine dyan. Dami natin bigas. Hindi ako nagpapaubos ng bigas kasi nga every time, every week, ata, or every other day, nagmamahal ang bigas. So ito pa yung kanilang dineliver, yung dalawang case ng Coca-Cola. Yung isa eh, nakalas na ni Indoy, nalagay na sa ref. At meron tayong mga ano to. Ito yung mga cheap toys to. Ayan ang mga toys, oh. Uh, uh, bubbles, meron dyan mga candies, mga ayan, oh, mga choco stone, yan. Tsaka itong candy prank, yan. Hindi siya ni Brad. Tsaka yung mga mismo at itong malagkit. At ito yung binayaran ni Andoy, eight thousand eight hundred eighty-five. Yan, no? Kasi talaga naman ang bigas, talaga ang bigas, ang bigas, ang bigas. Nakakaloka ang pagtaas ng bigas. Alam niyo yung nakaraan na naging, nag, di ba yung nakaraan na nagmahal ang bigas, mas malala ang pagmamahal ngayon. As in, kasi noon, naalala ko hanggang sixty lang yun, eh, sixty, sixty-two. Ngayon talagang umabot na ng sixty-five. At sabi, magmamahal at magmamahal pa daw. Diyos mio, Marimar! So siya, duty na tayo hanggang twelve A M. Yan! Go, go, go! Happy selling! Bye-bye!